Ate, ano ginagawa natin dito?
May... May dadaanan lang ako ha, tas diretso na tayo sa lunch. May dadaanan lang ako sandali.
I can't believe I just buried my own mother.
Don't worry, Mommy. Magbabayad ang gumawa nun kay Lola.
I am not worried at all. Dahil meron ng maniningil sa kanila.
Maniningil? May inutusan ka?
Si Gilbert.
What? Mommy, anong ginawa mo?
Gaganti ako sa mga tanyag.
Mga tanyag? Pati kay Daddy?
Siyempre, dahil iniwanan niya ang mamang mamatay sa operating table.
Mommy, wala silang kasalanan doon. Hindi naman sila pwedeng mag-opera basta-basta sa hospital. Hindi naman sila affiliated. That's hospital policy!
Kahit na ba? Sino ba sa tingin mo ang nagpadukot at nagpahirap sa akin? Ano bang ginagawa nila sa farm, ha?
Mommy, no! He was there dahil hinahanap ka niya. He was going to rescue you!
I don't believe that crap!
Mom! That is a good man! Hindi niya magagawa sa'yo yun! Kung si Tita Giselle, oo, pwede pa, pero... Pero si Daddy, hindi niya magagawa sa'yo yun!
It's too late. May bomba na sa kotse ni Giselle at nandun yung daddy mo!
Oh my God! Hindi ka ba nag-iisip? Mommy, pag may nangyaring masama sa kanila, ikaw ang sisisihin nila! Ikaw ang magiging suspect! Pag ikaw ang naging suspect, iimbestigahan ka nila! Pwede pang mabuking yung fake persona mo! My God, Mommy! Eh, maling-mali itong plano mo! You have to find a way to stop it! You have to find a way! Pag may nangyaring masama kay Daddy, I'm going to hate you forever! I swear!
Please, please, please.